Ayan, welcome back mga idol. Magandang umaga sa ating lahat. Uh, tapos na yung ating ano, uh, installation, kaya medyo nagpahinga ating mga kabady. Ayan. Ayan pa yung isa. Ayan pa yung isa. Ayan mga idol, uh, ating pasukin ngayon ang ating ginawa. Kung approve na ba sa inyo mga idol. Ayan. Bali dito mga idol yung ano, yung pasukan. Uh, ayan. Tapos ayun, may isang customer na tayo mga idol. Ah, naghihintay ng kanyang order. Ayan. Ayan na. Ito yung pinaka-entrance mga idol pagpasok. Tapos ikot tayo dito mga idol. Ayan, may kurtina. Dito muna tayo mga idol sa kabila. Ayan. Ayan yung exit. Ayan. Ito yung isa. Tapos ayan. Ayan, papasok tayo ngayon mga idol sa ano, sa pinakaloob na ginawa namin. Ayan. Ito pag sinuntok mo to mga idol, ayan, gumagalaw siya, ayan. Oh. Tapos dito mga idol, ayan. Diyan dadaan daw yung mga bata. Ayan. Sa butas na yan. Uh, dito sa bandang gitna. Ating dadaanan, kaso lang hindi natin kasi maibabak mga idol. Eh, wala pa tayong ano. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Dito pala to sa ano, S M M O A mga idol. Dito natin to ano. Ayan oh, oh. Kumakain ng saging. Tapos ito. Ayan, ayan. Tapos ayun si boss. Ayan. Mali malaki ito mga idol. Yan yung sinisit nila na ilaw.
Sige, saksak mo.
Tapos labas tayo dito sa kabila mga idol. Ayan. Bali yan mga idol, kami nagka-carpentry niyan. Saka yun, yung bilog.
Tapos yan, kami rin nagcarpentry niyan mga idol. Ayan. So ayun yung pinaka-entrance niya mga idol. Bali pag dito tayo, ayan siya mga idol. Pag dito tayo yung side, ayan, E B L. Ayan. Ito yung trabaho natin mga idol pagka hindi tayo nag-iihaw-ihaw. May alam kasi tayo ng kaunti mga idol. Ayan, ikot na naman tayo mga idol. Malaki kasi ito mga idol kaya medyo mahaba-haba talagang ikutin.
Patayin mo yung one na pinipindot.
Ayan.
Patayin mo rin sa switch. Pa,
Tapos dito sa gilid.
sa switch, ha, patayin, patayin mo itong ilaw.
Ayan.
Hugutin mo ito. Hugutin mo. Hindi. Pag nakasaksak ito, may bubuhay rin tayo.
Bali, naghihintay na lang tayo mga idol. May kulang pa tayo na ano, ah, carpet.
Yung ilaw nito.
Kaya medyo pahinga muna tayo mga idol.
Sa two twenty.
Eh, mga, mga kaibigan natin.
Oo, bunutin mo.
Ayan. Nagpapahinga sila mga idol kasi ano, naghihintay ng mga ng materyales na kailangan natin mga idol. Ayan, tapos ayun yung pinasukan natin kanina mga idol. Ah, papakita ko lang sa inyo mga idol. Pinasukan natin, ayan. Bali dyan dadaan yung mga bata mga idol pag ano, pag maglalaro sila. Ayan. Tapos pwede silang umupo dyan. Doon matatakbo, tapos dito maglaro. Ayan, tatlong ano yan mga idol. One, two, tapos ito yung pantry. Ayan. Ayun yung ano, entrance, entrance ito naman yung exit mga idol.
Pakihanap mo nga sa box ko yung ano, yung exit and entrance.
Ayan. Ah, dito pa pala sa kabilang side mga idol, hindi ko pa pala naikot dito sa may upuan mga idol. Ayan. Ayan. Bali tayo yung nag-ano dito mga idol. Tayo yung nagka-carpentry, tapos tayo din yung ano, kumuha tayo ng kasama natin na magpipintura. Ayan.
Ah, sa carpentry tayo mga idol, tapos sa ano, sa painting, pintura, yung ah, butihing kapatid naman natin ang nagpipintura. Ayan mga idol, malapit na matapos, siguro mga dalawang oras na lang mga idol. Ah, uwi na rin kami. Ngayon ay ano na, ah, alas siyete na yata ng umaga. Ah, ano pa kami umalis, ah, dumating kanina mga idol, alas diyes. Ayan, hanggang dito lang mga idol, at maraming salamat sa patuloy na nanonood sa aking mga video. Maraming salamat mga idol at magandang araw sa ating lahat. Bye bye mga idol.